Mga bata? Okay, o, dahil unang araw ng pasok, meron tayong mahiwagang kahon, no? Ito ay may lapis at may pera, no? Bubunutin ninyo. O, konti lang to, hindi masyadong marami dahil konti lang ang pera ni sir, no? O, isa-isa mula kay Cyron, pag ganon, simula tayo sa likod hanggang makarating doon, no?
Sir, dapat bigyan nga na, sir.
Si Cyron muna. O, Cyron, dali. Tignan natin.
Wala, hindi na kasi ng
Kasya kaya ang kamay ni Cyron?
Hindi. Bigyan mo na lang siya, sir. Pag mahuli siya, siya, siya na lang sir ang huli, sir. Pag yung
O, kasya. Bunot.
Oh, twenty.
Okay. O. <laughs> Mamaya may piso. O, Rhea.
Uy, sir, sunod ako, sir.
Upo, upo.
Ako lang piso. Ria, sana Ria, piso makuha mo, Ria. Piso. Ria. Piso, piso.
O, takip. Yung takip, nahulog. O, congratulations.
Ulit ako.
Charles Kent.
Mm.
Piso. <laughs> Lima. Lima. Joke lang. Si ano. Sayang, di pa dinampot. Sige na, dampot.
twenty.
Okay.
Piso.
Oh, ano?
Uy, sir!
Si Maris.
Sir, paganyan, sir.
Ilan na nakuha ni Maris?
Piso.
Lima. O, sige, next.
Sir!
Angeline.
Ang babae lang ganyan, sir. Piso. Oh, lima.
Ah, ano? Monica. Ganda ng ngiti ah.
Sir.
Wow.
Pero,
<laughs> May nakakuha na ng piso? Margo.
Maganda si Marco. Sa kanya yung twenty. Sure? Sure? Or twenty. Lima.
Puro lima man na nabubunot. Wala nagabunot ng sampo.
Uy, piso. Piso. Sir, alam ko yung sir yung twenty, sir. twenty, twenty, twenty.
Sampo. <laughs> Oh, Johnny Cart.
Piso. Well, di ko Piso. Lima?
Floyd. Hindi ko yan ginagalaw. Hindi ko ginagalaw. Uy, sayang, Floyd. Next. Dard.
Piso lang.
Ganda ng ngiti ni Dard, oh. What? Makuha ni Dard yung twenty. <laughs> Nakuha ni Dard yung twenty. As next. Apat na lima.
Diyan mag-twenty, sir. Wow!
Sampo.
Oh, lima lang.
Sampo. Nakuha niya.
Uy,
Ay, madaya, madaya. Wala, wala tinginan.
wala, sir. Wala ko nakita.
Sampo. O, dali, may twenty pa.
Piso, piso pala ako mabol.
Yan, yung piso. Nandito pa yung piso.
Piso. Kasi.
<laughs> Ah! <laughs> Ay, wala na, wala. Lima, lima.
Sapo, sir. Ay, takip.
Isa lang.
Takip nga ako niyo.
Lima. <laughs>
Piso. Ano ba ako ni si Victor?
Kay Victor.
No! Wisot ni sir!
Piso ang sayo, piso. <laughs> Oh, last na.
Oh, saka na yung twenty. Okay na yan. Aro, tali mo dyan. twenty nga ako. Wisot ni sir, twenty-two nga ako no.
Oh, ano, may piso?
Wala.
Oh, wala. Lahat tiglilima. Oh, walang thank you.
Thank you!
Oh, welcome.